Yes, isang magandang hapon sa inyong lahat. Muli na naman tayong bumabalik para sa ating lingguhang programa na medyo matagal tayong nanahimik at naantala sapagkat ang ating mga Tik-Tak-Nong ni Edukador Dindo ay isinasampa natin sa Charismatic Prayer Meeting. Pero dahil may mga tao na nagte-text at nagsasabi na, "Oy, namimiss namin yung Tik-Tak-Nong tuwing linggo." Kung kaya't sa aking palagay ay mas magandang balikan muli natin ang ilang ating mga kaganapan kapag ka sumasapit ang buwan, linggo, araw at oras para sa ating titik, takda at tanong mula sa mga tao at sasagutin naman ni Edukador Dindo. Magandang hapon sa ating lahat. Panginoong Diyos, basbasan mo kami sa araw na ito. Gamitin mo ang inyong lingkod upang mapakinabangan namin ang labing limang minuto upang kami magkaroon ng isang kapanatagan sa ilang mga usapin hinggil sa kapaligiran at higit sa lahat, paniniwala at pang-edukasyong karanasan, kapangyarihan, at kapanatagan. Yan. Um, maganda sapagkat yung pinakahuling tanong na nakita sa atin at nagpakita sa atin ay hinggil sa isang bagay na nararanasan natin ngayon. Yung may isang guro na nagtatanong na, ah, "Sir, okay ba yung init na nararanasan natin sa ngayon at tayo ay magkakaroon na lang ng uh, isang pagtitipon at pag-aaral, learning process sa pamamagitan ng teknolohiya?" Eh, sa aking palagay ay isa itong bentahe na dapat isinasagawa at isinasakatuparan nating mga guro sa kasalukuyan dahil wala ka namang ibang kapupuntahan eh. Sige, ano pa ba ang gusto mong gawin? Sa sobrang init na nararanasan, sa sobrang uh, sikip ng classroom na minsan ay hindi na magkasya ang pitumpung estudyante habang nagtuturo ang teacher na tagaktak ang pawis, sa mga bagay-bagay na pag lumabas ka sa loob ng classroom at pumunta ka sa palikuran at sa drinking fountain, ay mainit din ang tubig sapagkat nadadaluyan yung tubo ng init. So ano pang inaasahan mo sa bagay na yan, di ba?
Kaya nga, magpasalamat tayo sa pandemiko ng nakaraan sapagkat nakita natin na pwede naman palang patakbuhin ang pagkatuto ng isang estudyante sa pamamagitan ng teknolohiya at sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng aplikasyon para sa ating kapakinabangan bilang guro at sila bilang mga estudyante. Ako naniniwala na nandiyan na tayo sa era na yan eh, di ba? Hindi na tayo makababalik pa sa tulad ng dati na, na ang sabi natin ay face-to-face palagi o mas natututo sa face-to-face. Totoo naman yun. Pero dapat aralin na nating mga edukador na matuto rin sa pamamagitan ng A I o Artificial Intelligence. Huwag na nating ipagsiksikan pa at ipangalandakan pa na mas maganda kung face-to-face kaysa sa uh, access ng teknolohiya o Zoom meeting o kung ano pa man. Naku po, eh pag gano'n ang ating ugali at gano'n ang ating pagtingin sa edukasyon, eh hindi tayo uunlad. Kaya nga ipinaranas sa atin ng Diyos yung pandemiko eh, para makita ng sambayanan, ng mundo, ng bansang ito, hoy, kayong mga nasa gobyerno, maglagay kayo ng budget para sa teknolohiya kasi iyon na ang dapat na itinatadhana ng pagkatuto. Kaya itong ating mga uh, pinuno sa bansang Pilipinas, sa kagawaran ng edukasyon, sa ating mga uh, alkalde, mga congressman, mga senator, yan ang dapat ninyong pinag-uukulan ng pansin at yan ang dapat nating pinagbibigyan ng pag-aaral at pagdedesisyon sa lahat ng mangyayari sa edukasyon kasi tapos na ang mga bagay-bagay na tradisyonal na uri ng pagkatuto. Lahat ng estudyante ngayon ay gumagamit na ng ChatGPT. Ang karamihan sa mga estudyante ngayon ay nagkakaroon na ng access sa technology. Ang mga guro ngayon ay nagtuturo sa pamamagitan na ng teknolohiya na nakikita rin nila sa web o sa sapot. Eh anong gagawin mo doon? Lalayuan mo ba yun? Diyos ko naman, hindi ba? Tila ikay isang mayroong kakulangan sa pag-iisip kapag ka hindi ka sumasabay sa ganitong sistema ng pagkatuto ng estudyante. Kaya pwede ba tigil-tigilan natin yung overacting na uh, mas maganda ang face-to-face, ganito, ganito. Oo, no, totoo naman yun. Pero, eh ano ngayon kung mas maganda yun? Eh di dapat, kung may kakulangan doon sa artificial intelligence, yun ang puhunanan natin. Para yung ganda ng face-to-face ay matapatan ng artificial intelligence kind of learning. Kaya nakakairita kapag ka may mga edukador na ganyan yung sinasabi. Eh, ano ba yun? Kaya ka nga edukador para nag-iisip ka eh. Tapos, hindi ka marunong sumabay Diba? Sa takbo ng pangyayari at sa takbo ng kaganapan sa mundong ito ng pagkatuto at pagtuturo. So, okay na tayo ron. At yun ang dapat nating pag-aralan. Paano natin makasisiguro at makasisiguro na ang pagkatuto ay nagagawa sa pamamagitan ng artificial intelligence, sa pamamagitan ng video, sa pamamagitan ng chat G P T, sa pamamagitan ng modules, sa pamamagitan ng online discussion, and et cetera. Yan ang totoo na dapat nating binibigyan ng pansin. Okay? So, ulitin ko, tigilan natin yung overacting na kinukumpara natin yung, yung face-to-face at online. Pareho yung maayos at mahusay. Kaya kung nakakalamang ang face-to-face, gumawa tayo ng paraan para maging kapantay siya ng face-to-face. Kapantay ang A I form of learning ng face-to-face. Okay? Kaya tinatawagan ko, ano, mula sa pinakamataas na pinuno na halal ng bayan ng bansang ito hanggang sa pinakamababang uh, halal ng bayan na mga kagawad, yan ang programahin ninyo. Huwag yung kung ano-anong kaetsusan ang mga pinagkagagawa ninyo na ang, pinu- ang ginagawa ninyo ay pamumulitika lang at alam mo na, panluloko ng mga ibang mga mamamayan upang makuha lamang ninyo ang kaganapan. Di ba? Ang buong mundo ay ang ating teknolohiya. Ito mismong mundong ito ang PowerPoint presentation ng Diyos. Ito mismong mundong ito ang teknolohiya ng Diyos. Kaya gamitin natin ang mga bagay-bagay sa kaganapan. Kung ako lang ang nasa barangay, pag-iisipan ko yan eh. Paano ko dadagdagan ng budget sa isang eskwelahan para nang sa ganun, yung artificial intelligence ay lalago at magagamit ng estudyante sa kanyang pagkatuto. Paano ko gagawan at lalagyan ng budget sa barangay namin ang isang eskwelahan para yung mga guro eh free sa access ng technology, free sa access ng internet. Dahil yun yung dapat, di ba? Yun ang karapat dapat at pinakadapat at nararapat at siyang dapat. Okay? So tip ko yan sa lahat ng mga nakikinig sa akin ngayon na edukador, o kaya barangay captains, o barangay kagawad, at Diyan kayo mag-focus. Huwag kayong mag-focus sa mga kung ano-anong mga away-away ninyo at kung ano-anong mga pasikatan ninyo. Magpasikat kayo sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng edukasyon gamit ang A I at gamit siyempre ang face-to-face. Okay? Gets nyo ba yan? Eh sana naman na-gets ninyo. Okay. Susunod. Siyempre, tatapusin natin ang labing limang minuto ng pagtalakay na ito sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayon. Siyempre, my favorite. Hindi naman ako nagkakaroon ng Tik-Tak-Nong ni Edukador Dindo kapag wala ang ating kapakinabangan sa pang-spiritual na pagkain ng ating kaluluwa. Ang pagkain ng ating kaluluwa. Ang pagkain ng ating spiritual na aspekto ng buhay. Alam niyo, di ba? Ang ganda ng drama talaga na nangyari nung panahon ni Kristo eh. Nabuhay. Tapos, siyempre, nagtago yung mga apostoles. At nung magtago yung mga apostoles, di ba, hindi sila makalabas ng bahay. Punong-puno sila ng takot. At siyempre, pag punong-puno ka ng takot, hindi ka mapakali, nanginginig ka, ikaw ay kabado, nininervyos ka, baka kasi kayo ang isunod kay Kristo. Di ba? So ito yung mga nararamdaman ng mga apostoles ng panahong yaon. Eh, walang Diyo naman talaga ang ating Panginoong Hesukristo. Ang galing talaga niya sa kanyang mga eksena, di ba? Hindi alintana ng mga bagay-bagay ang pangyayari sa paligid, sa takot na nararanasan ng kanyang mga apostoles. Siguro sa niya, teka nga, hanggang ngayon itong mga, mga walang Diyo na ito eh, natatakot pa rin, inabuhay na nga ako. Hindi ko naiintindihan ng mga apostoles ko na ito na pinili. O di anong ginawa niya? Diba? Isang zoom, pumasok ng walang uh, kung anumang drama. At pagkatapos nakita ng mga apostoles na naroroon at magkakasama, wala si Tomas, diba? At sinabi, "Hoy, peace be with you. Ano ba't kayo takot na takot? Ano ba't nangyari sa inyo at sapagkat kayo'y nagugulumihanan, di ba?" So, pwede ba tigilan ninyo yung overacting na yan? Hindi kayo kasi marunong maniwala sa akin. Hindi ba sinabi ko na sa inyo, pagkatapos ng tatlong araw, mabubuhay akong muli at higit sa lahat, hindi ko kayo iiwan at babantayan ko kayo, kaya huwag kayong matakot. Kahit sinong tao dyan sa paligid, pag may umargrabyado sa inyo, akong bahala. Kaya anong sabi ni Kristo? Sumainyo ang kapayapaan. Peace be with you. Tatlong beses eh. Pag binasa mo yung Ebanghelyo ngayon, peace be with you, peace be with you, peace be with you. Magkakaibang uh, linya at numero. Pero yun ang sinasabi.
Siguro gustong-gusto talagang bigyan ng emphasis, di ba, ni Kristo. Bigyan ng talagang tibay na tumigil nga kayo sa kalokohan ninyong patakot-takot pa kayo. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Sumainyo ang kapayapaan, tanggalin ninyo yung takot sapagkat naririto ako at muli akong nabuhay. O, yun yung umpisa. Maya-maya, siyempre wala si Tomas. E di, kung wala si Tomas, bumalik na naman si Kristo. Ganun na naman, sumainyo ang kapayapaan. At pagkatapos, nandun na si Tomas. Eh, siyempre, alam mo naman yung mga ibang atribidong apostol. Hoy, nakita namin, Tomas, si Kristo ay nabuhay na muli, nagpakita sa amin, nakausap namin. Eh, siyempre, ito naman si Tomas, ang ganda din naman ng eksena niya, di ba? Kailangan niyong mangyari. Kailangan sabihin ni Tomas yon para may gawin si Kristo. Kailangan gawin ni Tomas yon para maunawaan ng mga tao ngayon nung wala sa kapanahunan ni Kristo ang kanyang diskurso de amor, ang kanyang, uh, uh, anong tawag dito, pahayag na may pagmamahal at pag-ibig. So sabi niya, oy, halika nga rito, Tomas. Halika, lumapit ka. Oh, di ka naniniwala, halika. Ipasok mo ang daliri mo dito sa aking kamay at iyang kamay, ang iyang buong kamay mo, ipasok mo sa aking tagiliran. Oh. Kung hindi ginawa ni Tomas yun, manggagaling, manggagaling ba ang, ka, ang bagay na yan? At yan ba ay malulutas <coughs> sa panahong iyon nang hindi naniniwala kay Kristo na nabuhay siya? Yun ang pagkakataon ni Jesus Christ na para sabihin sa ating lahat, oy, mapapalad ang mga taong kahit hindi ako nakikita at kahit hindi ako nahahawakan, eh maniniwala sa akin. Sakto, di ba? That's the kind of faith that we should consider in this era, in the world of imagination, in the world of introspection. That should be the kind of attitude and that should be the kind of thinking skills, of logical thinking that we should consider the moment we contextualize the belief and faith in God, lalo na kay Kristo. O, di ba? Kaya buti nga ginawa ni Tomas yun eh. Kung hindi, hindi masasabi ni Kristo na, oy, kayo ngang mga susunod na henerasyon at kayong ngayon na naniniwala kay Kristo, Kahit hindi nyo na ako nakita at hindi nyo ako nahawakan, maniwala kayong ako ang anak ng Diyos na tumubos ng inyong mga kasalanan at hindi kayo pwedeng matakot sa anumang uri ng suliranin, problema sa buhay, o kung anumang uri ng kaetyosan na nararanasan ninyo ngayon, eh, isa lang ang panlaban ninyo. Ano yon? Ang ako ay paniwalaan sapagkat buhay ang anak ng Diyos. Ako yun, si Kristo, sabi niya. O di ang ganda-ganda, di ba? Lahat ng mga senses nung hiningahan ni Kristo ang mga apostoles, sense of, alam mo na, smell. Kasi nanggaling sa ilong, hiningahan. So naamoy ng mga apostoles ang kakaibang anyo ng kapaligiran, ang bango ni Kristo, ang kakaibang halimuyak ni Kristo mula sa kanyang bibig upang ang lahat ay maging tagapagtaguyod ng mabuting balita. Kaya nga hiningahan eh, di ba? Pagkatapos, sense of uh, touch, di ba? Na ipinamalas niya naman kay Tomas. O, halika Tomas, halika, lumapit ka, hawakan mo ko. Ay, yan yung haplos na gustong sabihin ni Kristo sa ating lahat. Lumapit tayo sa Kanya at hagkan at hawakan natin ang Kanyang katawan sa pamamagitan ng isang imahinasyon na kahit hindi natin siya nakikita o nahahawakan, eh naniniwala tayo sa Kanya. So kahit wala kang nahahawakan at nakikita, yung sense of sight at saka sense of uh, touch, nandun dapat ang faith. Di ba? Tinuturo na yan ng Diyos. Kaya nga five senses eh. O tapos yung sense of taste. Eh di ba nag, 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 naging maligaya ang lahat at nagkainan at nakita nila ang sarap ng kapangyarihan ng pagkain ng Diyos sapagkat siya ang pagkain nagbibigay buhay. Sense of taste yun. Naranasan nila at nalasahan nila ang kapangyarihan ng Diyos. At syempre, sense of hearing. Di ba? Sen, yung mapakinggan ang, oy, tumigil nga kayo, ba't kayo natatakot? Ito ang habilin ko sa inyo, sumainyo ang kapayapaan. Kaya, pwede ba, di ba, tayong mga naglilingkuran sa Diyos, nakakaranas ng maraming problema, mayroong pagkakataon na nakakalimutan at naaalis tayo sa pananampalataya sa ating Panginoong Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Please, tigilan natin yung mga overacting na ganyan. Ang kailangan, Tutok, focus, may Diyos Ama, at ang Diyos Ama ay nagkaroon ng Diyos Anak na tumubos sa ating kasalanan at iniligtas tayo sa ating kasalanan at minahal tayo at nag-iwan ng pag-ibig sa ating lahat na wala tayong dapat katakutan sapagkat sa Kanya nanggagaling ang peace be with you, sa Kanya nanggaling ang hininga, sa Kanya nanggaling ang haplos, sa Kanya nanggaling ang lasa, sa Kanya nanggaling ang damdamin, ang pag-ibig. Kailangan nating paniwalaan ito, nakikita man natin o hindi. Ganon kahalaga ang ipinakita ng kwento ni Tomas, ng kwento ng mga ibang alagad, at higit sa lahat ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya enjoy, di ba? Ang sarap-sarap mabuhay. Ang sarap-sarap magkaroon ng magandang simulain para sa ating kaganapan sa buhay na ito. At sa aking palagay, ang anyo ng pakikipagtipan kay Kristo sa kanyang muling pagkabuhay ay ang makita natin na tayo ay nabubuhay para maghanap ng buhay. Na tayo ay nabubuhay para maghanap buhay. Na tayo ay nabubuhay para magkaroon ng panibagong buhay. Hindi tayo naghahanap buhay para mabuhay. Hindi tayo naghahanap ng buhay para mabuhay. Hindi tayo mag- mabubuhay para magkaroon at makibaka sa kapangyarihan ng ibang buhay. Tayo ay nabubuhay upang magkaroon at tayo ay naghahanap buhay upang maging bahagi ng buhay ng grasya ng Diyos. Yan ang dapat nating maintindihan sa mundo ng ating pagkatuto, di ba? Kaya masarap talaga minsan ang naka, iniintindi, inaaral, nakikinig sa ibang mga sinasabi ng tao para maranasan natin ang ganda at kapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo at ng ating banal na salita ng Diyos. Okay. Wow! Naririto at batiin natin ang mga sumusunod. Ma'am Budoy, wow! Thank you, Ma'am Budoy. At nandyan pa rin kayo at patuloy kayong bigyan ng kalakasan ng Diyos. Gabriel, magandang hapon at mainit na tanghali, mas masayang tanghali. Wow! Si Kapitan Danny Del Castillo. Kapitan Danny, ha, talagang sobrang galing mo, ha. Iniipon mo talaga ang komunidad. Nakita ko ang paggagawa nila ng uh, banderitas. Very good, Cap Danny. Yan ang ibig sabihin ng komunidad.
At dyan kita talaga hinahangaan, Kapitan Danny Del Castillo. Sobrang ikaw ay bumubuo ng komunidad. Hindi mo sinasabing ikaw lang ang komunidad, kundi tayo, kayo, lahat tayo ang komunidad. Salute is given to you, Chairman Danny Del Castillo. Wow, ang aking kaibigan Jose Datugan, maraming salamat sa iyong uh, pakikinig. Si Miss Teresita Niebres Rosauro ay nakikinig din from Bicol. Si Dante Maligsa Bautista, maraming salamat. Si Raul Chua, maraming salamat. Si Nuere Eva, oh, si Crisostomo ay nakikinig din. Si Ma'am Ruth Quijado ay nakikinig din. Uh, Ma'am Ruth Quijado, ipaabot ang aking uh, pagbati sa iyong anak na ngayon ay Master of Arts in Business Administration. Ang galing, palakpakan tayo dyan, Ma'am Ruth. Siyempre, Ma'am Desi Garcia, maraming salamat. Amen, sabi niya. John Chris, hi Doc. Uh, Rose Luzon, maraming salamat sa inyong pakikinig at pakikisama sa labing limang pagtalakay para sa ating limang labing limang minutong pagtalakay para sa ating titik, takda at tanong. Iniklian natin yung oras kasi batay sa surveyo ngayon at sa statistics, pag lumagpas ka na sa fifteen minutes, iiwanan ka na <laughs> ng mga manonood. Ang itinatagal ngayon para sa pagsasalita at pakikinig ay labing pito hanggang labing limang minuto na lang. Kaya sa ngalan ng aking pamilya, ang aking Missus Irene, aking anak Mela, uh, Maria Reyna, uh, Marie, Eric, at ang buong Habijan family, magandang hapon sa inyong lahat at maligayang pakikinig at pagdiriwang sa unang linggo o ikalawang linggo ng pagkabuhay. John Chris, maraming salamat. Bye-bye! See you next meeting. Uy, maligayang kaarawan daw, sabi ni Raul. Maraming salamat. By the way, nakalimutan ko. Maraming salamat sa lahat ng bumati. Nagpadala ng regalo, lahat ng bumati, at sa mga hindi naman, sa mga hindi nakaalala, maraming salamat din sapagkat idinadalangin ninyo ako sa ating Panginoong Diyos. Si Ma'am, wow, pumasok si Ma'am, Ma'am Garcia. Maraming salamat po, L B G, Ma'am Lagrimas. Pagpalain po tayo ng Diyos at uh, kita-kita kits tayo isang araw para sa ating pagsasalo-salo. Bye-bye!